Good morning po, good afternoon, good evening, mga igsuon, mga tugang, mga kakugang, hermanas, hermanos, <laughs> mga kababayan ko. Magandang gabi sa inyo, magandang morning, magandang hapon. Kung saan man kayong panig mundo nakatira. Ako po si Tito Noy's Vlogs. Mga kababayan ko, itong, sino ba yung lukulukong to? A certain Azurin, mga kababayan ko, General Azurin. Dating P N P chief to eh. Siya, siya, siya yung pumalit kay Mayor Benji Magalong, I C I Special Advisor. Nakiusap, nakiusap po siya mga kababayan ko na huwag idaan sa galit ang paglaban sa korupsyon. General Azurin, huwag mo kaming tuturuan mga Pilipino. So ang gusto mo matutuwa pa kami, kumalma kami. Eh bata ka naman ni, ni Romualdez eh. Dapat ang I C I, tanggalin na yan, i-abolish na yan, walang kwenta yan. Ano bang power nyo? May power ba kayo to contempt? Oh, ang power nyo just to ask question. Di ba? Investigation. Anong tawag dito? Basta yung, anong, anong tawag dito? Uh, Independent Commission in Infrastructure. Oh, ano ang function nyo? Akala ko ba independent kayo? Eh bakit pinapayuhan mo ang mga kababayan natin, ang mga kababayan ko na huminahon? Pasweldo ka namin, magkano ba sweldo mo dyan? Tapos tuturuan mo kami, huwag magalit. Ano, simple lang, matutuwa kami. Kaya ano na yan, i-abolish ng I C I na yan, ito, i-ano na lang yan. I, sa Blue Ribbon Committee, ang problema sa Blue Ribbon Committee, si Senador Erwin Tulfo, tao rin ni Marcos, mga kababayan ko. Paano magiging independent yung mga kababayan ko? So, tatawa lang kami. Ay, sige, okay lang, magnakaw kayo. Bilyon-bilyon. Ang ninanakaw, sige, matawa kayo. Relax lang kayo, mga ganun ba gusto mo sabihin? Mister Azurin, dating General Azurin. Hindi ka independent eh. May pinapanigan ka. Halatang halata naman eh. Ang asikasuhin nyo kung sino talaga ang mastermind dyan. Di ba? Ayan, it, ang pangalawang, ang second part nito mga kababayan ko, ayan na, yung ombudsman. Ang, ang sabi ko na nga, may diversion mga kababayan ko. Diversionary tactics na ng mga administrasyon na to. Si Senador Go, mga kababayan ko. Ayan na mga kababayan ko. Isusunod natin dito. Pero General Azurin, huwag mo kaming bubusalan. Kung nakikiusap ka, no way, Jose. Talaga mag-iingay kami.
Mabuti na lang eh, hindi katulad tayo ng Nepal eh. At saka, saan ba yung nangyari yun? Sa Indonesia ba yun? Pambira ka. Hindi, hindi Indonesia yun. Nakalimutan ko yung country yun eh. Hindi mangyayari naman kay Marcos. Alam niyo ba yung nangyari kay Gaddafi? Kinaladkad, kinaladkad siya ng taong bayan. Hindi natin gagawin yung mga babayan ko. Sabi nga ni Marcos, kailangan may due process. Inuulit ko, yung ibang ginawa ni Marcos, lalong-lalo na kay dating Pangulong Duterte, walang due process ang nangyari. Talagang nilabag yung batas. Kasama na yung ombudsman na si Remulla. Ang ano ko nga eh, kung sakali na manalo si, pangalan nito, si V P Sara na maging Pangulo sa twenty twenty-eight, sana Pangulong Sara Duterte twenty twenty-eight. First marching order mo, sa akin lang, opinion ko lang naman to eh, to impeach Crispin Remulla. Kung makakaya mo lang ha. O, ito yung part two mga babayan ko, yung kay Bong Go mga babayan ko. May konting ano siya eh. May konting press con ata eh. Sandali lang ha. O, ito mga babayan ko, may press con si Bong Go nga. <clears throat> Kahapon, Huwebes. Today is Friday. Kasi, ang order ni Ombudsman Remulla na isang politiko na first time niya mga babayan ko na isang ombudsman hindi nanggaling sa judicia-, judiciary mga babayan ko. Although lawyer tong si Remulla, obviously, siya kauna-una na politician na inappoint ng isang pangulo para iligtas lang siguro si Pangulong Marcos. Sabi ni Remulla, maski si Pangulong Marcos daw, pwedeng kasuhan ngayon. Sira ulo ka pala eh. Hindi pwedeng kasuhan pa ang Pangulo. Impeach pwede, pero yung makakasuhan mo lang ang Pangulo after his term. Ito talaga si Remulla, oh. Abogado pa naman. Oh. O ito si Bong Go, sandali lang to ha. Medyo mahaba ba ang press con niya eh.
Please check. Imbestigahan niyo po. Panagutin niyo, kasuhan niyo. Willing po ako maging complainant.
Yung sa tatay niya.
May mga pagkukulang. Willing po ako. Kesa naman i papaikot-ikot pa natin. Kasi expect ex, expect it uh, na hindi lang po ito ang uh, mangyayari. Eh, may mga gumagalaw na puwersa para iikot
Ayun nga, iniiba ang issue mga kababayan ko.
Iniiba talaga ang issue mga kababayan ko para itutok doon sa mga ibang senador mga kababayan ko. Yung congressman na mga involved, although itong I C I na to, may mga inimbitahan na mga dating congressman, mga congressman ngayon, just to ask question. Inquiry lang. Hindi yung parang Blue Ribbon Committee style mga kababayan ko. Kaya ang sabi ko nga, i-abolish na yung lintik na I C I na yan. Gastos pa yan. Pera ng taong bayan yan.
Po yung uh, katotohanan. Para hindi mapanagot. Nandun, nandun na eh. Klarong-klaro na dito. Nag, nag-imbestiga na tayo dito sa, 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 sa Blue Ribbon Committee. Marami nang lumalabas. Eh, ang dami-daming mga kongresista na sila mismo ang kontraktor. Sila mismo.
Oh, ayan, oh.
Congressman talaga na kontraktor.
Oh, ba't walang ano? Bakit walang aksyon ng gobyerno to? Inuulit ko, saan na, asaan na si Zaldy Co mga kababayan ko? Maski finreeze niyo yung ibang mga asset niya, yung mga eroplano mga kababayan ko, wala pa rin. Ang maganda, physically, nandito yung lintian na Zaldy Cong yan, na di umano'y nagkamal ng male-maletang pera rin, including di umano'y si Romualdez mga kababayan ko. Kaya nga pinagdadasal ko itong Blue Ribbon, Blue, Blue Ribbon Committee kung magpapatuloy mga kababayan ko, huwag naman sana bumaliktad tong gutesang to. Presyuhan lang ng isang bilyon yan mga kababayan ko. Tapos na ang boxing mga kababayan ko. Libre na yan si Romualdez at saka si Zaldy Co at iba pang mga mambabatas natin. Kung talaga may mga kasamang mga senador yan, sige, kasuhan nyo. Ay, dapat may mga congressman din na mga kakasuhan din. Ano, mga ano sila? Mga ano sila, uh, sacred cow? Ano? Yung mga maliliit na lang ang mapapakulong? Yung nangyari kay Napoles nga, siya lang nakulong eh. Yung mga ibang politiko, tumakbo na senador, nanalo pa mga kababayan ko. Ganun sa bayan natin mga kababayan ko. Ang pinoprotekta ng gobyerno to, yung mga magnanakaw. Hindi na pinoprotektahan yung mga maliliit na tao. Makinig ka, Marcos. Yung anak mo sabi, sabi ni majority uh, leader, majority floor leader sa, si Sandro, ang pera ay para sa taong bayan, dapat hindi nakawin. O sabihin mo yan sa tatay mo, Sandro Marcos. Kakapal ang mga pagmumukha niyo.
Nagsalita na si Chavit Singson na may project nga, may mga ghost project nga ang mga Discaya, nagkamal ng pera sa Ilocos Norte. O ano, dinadivert nyo, iniiba nyo usapan. Mga pot, ay, pwede lang magmura talaga rito.
Yung kontraktor talaga. Sila mismo. Eh kung layo ko dyan, kinalaman ko dyan. Pigilan mo ba magnegosyo yung mga
Inuulit ko mga kababayan ko, hindi naman talaga masama na mag-line item ka. Kunyari si Senador Joel Villanueva, kailangan ng ospital magpatayo ron. O siyempre, kukuha doon siya sa budget. Pero ang problema lang nga talaga mga kababayan ko, hindi ko lang kung talagang, pero siguro iba, kalakaran na eh. Namumorsyento ibang mga politiko. Yun ang problema mga kababayan ko. Yung pera natin, kumbaga sa ano eh, ginigisa tayo sa sarili natin mantika. Yung iba mga kababayan ko. Ganon din ang mga congressman mga kababayan ko. May mga nagkamal ng pera dyan. Kaya yung Gutezang yan, yung sarendong Gutezang yan, dapat mag-iingat yan eh. Either gurgurin siya or pwede siyang opera ng limpak-limpak na salapi na hindi niya makikita sa tanang buhay niya. Siguro makikitaan niya yon, yung Gutezang yan. Uh, mga three thousand years bago siya makabuo ng one billion pesos. Opinion ko lang to ha. Kung ofera ng one billion pesos yan, nako, tapos na talaga ang laban, mga babayan ko. Sitting pretty na yung mga lintek na mga politiko, yung mga high, ay, mga tarantatis na yung mga gaging yan. Yun na mga babayan ko. Talagang ano, ano na, merry-go-round, chinuchubibo tayo, Ferris wheel, ino-octopus tayo mga babayan ko. Kaya magsalita pa rin kayo mga babayan ko, maski sa social media. Ang problema, yung mga opisyal natin na sa, sa gobyerno, mga wala, ang kakapal ng mga pagmumukha mga kababayan ko. Kasing kapal ng mga refrigerator, mga pagmumukha nila, mga titos, mga titas. Ay nako, bayan, ang hirap mong mahalin talaga. Yung leader natin, napaka incompetent, napaka inutil. Sorry, pero totoo yun. Paki-like, share lang po, paki-subscribe lang po. Uh, shoutout po sa mga kaibigan ko dyan, mga B F F ko. Lahat naman kayo mga B F F ko dyan eh. At salamat po kay ano, dun sa mga, huwag kayo maiinggit ha, kasi mahaba na eh. Kay Miss Evelyn Official, kay Bones, kay, naku, magagalit na. Sige, kay Ate Ruby, kay Cherry, si Oxy, si Elisa, si Mirna, Ma'am Shipe, na naboyd ako. <laughs> Ano pa ba? O, lahat kayo, sila Elisa nga, sila Jane, sila Cha, si Tugang, Tugang Michi, si Kapango, si Bib, si Eldong. Sino pa ba dyan? Marami dyan eh. Oh, sorry, tinan mo, ulyanin na ako kasi gurang na ako eh. Sabi ni ni Cherry tsaka ni Ate Ruby. <laughs> Salamat po, ingat. Bye. Sorry doon sa nakalimutan ko ha. Minsan nga ililis ako na ulit ha. Bye.